Ito yung isa sa mga bagay na proud ako, ang simpleng pangarap na naging coffee shop. Welcome to Cafe Naman, dito sa Barangay Don Luis, San Jose, Batangas, kung saan ang comfort food at good coffee ay laging may kasamang puso. Pagpasok mo, makikita mong hindi siya malaki at hindi rin siya bongga. Pero parang laging may pwesto para sa'yo. Ito ang isa sa mga in-order ko, ang seafood marinara, kasi sabi ng inay, yan daw yung gusto niyang kainin. At gusto niya rin daw ng iced matcha. Alam niyo, the best yan. Chicksilog naman yung in-order ko at in-order ng tatay ko kasi mahilig kami sa chicken. At syempre, umorder din ako ng aking inumin, walang iba kundi itong cookies and cream frap. Kung hindi niyo na itatanong, mahilig talaga ako sa cookies and cream, mapa-frap o kaya naman ice cream pa yan. Habang kumakain ako, naisip ko, ang sarap pala sa pakiramdam yung wala kang minamadali. Walang deadline, walang pressure, walang iniisip na kung ano. Kumakain ka lang, humihinga, nagkakaroon ng oras para sa sarili. Hindi siya engrande, wala namang malaking nangyari, pero parang may parte sa akin na humupa. Parang for once, hindi ko kailangan maging on para sa lahat. May mga araw talaga na hindi planado, pero yun pala yung pahinga na kailangan mo. Tahimik, simple, pero totoo. At sa dami ng gulo sa paligid, minsan yun na lang ang hihilingin mo. Isang buong meal na walang iniisip at isang buong ikaw na payapa. Kaya kung gusto mo lang umupo at magpahinga, may pwesto ka dito sa Cafe Naman.